Hello. Welcome to Sibang. Ano, welcome to Sibang. Tawagin nyo lahat ng tao. <laughs>
May!
What's up mga ka-wordy natin dyan? Ito na yung pangatlong episode natin na kadugtong yung mga ginawa natin mga karaan araw. Ito kadugtong na naman to ng vlog natin. Ang oras natin ngayon ay 2:31 ng hapon. Yan. Nandito pa rin tayo sa Sibang. Ayan. Ayan. Ayan, yan, yan. Dito pa rin tayo, mapasyal-pasyal. Ayan. Dito tayo kasi may maganda raw dito na puntahan. Ayan. Sibang. Nakapag dalawang palit na tayo ng battery sa nalubat. <laughs> Yan, dito naman. Hindi na ako maligo ulit kasi paalis na kami. Kaya dito na lang. Yan. Yung ganda kasi dito. Yan o. Yan. Yun. May mga ako pala dito. Natabunan na yung pebbles dito dati. May mga pebbles dito dati. Natabunan na. Kaya nawala na. Yan. Dito oh. Wala na. Yan. Dito dati na nawala. Yung mga pebbles. Yan oh. Ang ganda talaga dito. It's a beautiful place. Yes. Yan. Ayan. No? Ah, ang ganda talaga. May mga damit pa dyan oh. Nandun. Kung makapunta sana doon banda ron. Ang ganda sana. Kung makapunta doon, ang ganda sana doon mapupunta. Kaso mainit na. <laughs> Kaya dito lang muna. Yung buhok natin medyo ano, wala pang banlaw. Galing sa dagat, walang mabanlawan kasi dito, banda rito. Kaya tis-tis na lang pag uwi. Doon na lang maligo ulit. Para matanggal yung panang katawan. Pait-pait.
Doon, nandun na yung mga kasama ko doon. Nandun nakaligo doon. Banda ron na nagligo-ligo pa sila. Ako wala na. Hindi na ako nagligo kasi mainit na. Lalo tayong mangitim. <laughs> Enjoy lang muna. Yan o. Ay dito. Mamunta na yan. Yan. Yan o. Maganda sana dyan o. Yan o. Wala tayong dito na spot. May pupuntahan pa kami ni spot na maganda dito. As kung ewan ko lang matuloy. Yan. Ay, kung matuloy pa. Kung matuloy di maganda. Di ba? Magpasyal-pasyal muna kami. Yung pagkakataon na makapasyal sa si naka-live pa. Yan. Mataas yan, mataas yan. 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 Hindi pa makaligo-ligo. Nang kumusta kayo dyan mga kawerde natin. Patuloy niyo lang ako na suportahan para marami pa tayong pwedeng gawin na adventure. Tuloy-tuloy ito kung sakaling maswertein tayo. Go, go, go tayo. Go, go, go. Nandun yung mga kasama ko. May mga marami kami na magkakasama yung mga pamilya ko. Saka yung tatay ko na malapit na mag-birthday na. Magbili kami ng isang baka yata. Panghanda. Para enjoy lang. Di ba? Yan, ganyan. Doon banda ron. Yan. Yan, doon sa pupunta sana doon kasi malayo. Pag ganyan. Malayo. Kaya hindi tayo makapunta. Maganda sana kung may kasama ka. Mapunta ka doon, may kasama ka. Pero walang mag-isa, nakakalungkot. Oh, yan, dito naman tayo sa may welcome to Sibangs. Sibang, Sibangs. Nandun pala yung welcome. Dito daw. Welcome to Sibang. Hanapin natin yung sabi nilang welcome to Sibang. Dito. Para makuha natin. Makita natin yung welcome to Sibang. Sibang. Hello. Hello.
Oh.
Welcome to Sibang Island. Welcome to Sibang. Sibang, Sibang. Sibang, Sibang. Sibang.
Hello?
<laughs> Hello.
Hello? From where are you?
Here.
From where are you?
Manila.
Manila?
Yeah.
Oh, it's a nice place.
<laughs> Welcome to Sibang, Sibang. Tayo. Habang. Yeah. Yes, yes. Yes, yeah. Dito tayo sa taas. Sa pasyang. <laughs> Sibang, Sibang. Yes, you. Sea urchin. Oh, sea urchin. Nice place. You. Ang kagandahan dito sa Manila. Ah, dito sa Calayan may mga ganito sa lugar. Oh, yan oh, yes, yes. Okay. Yes, see. Ganda dito. Maganda talaga dito. Mag-enjoy kayo dito pag pumupunta kayo dito. Mag-enjoy. Beautiful place. Yan.
Picture, oh, picture na kami.
Saan?
Ada baru tuh yun. Paano yung baru eh?
Aganya kayo?
Kape.
Wala ron.
Kaya pa po.
Aan, niya si.
Tanggal na naman isa ko. Peke naman talaga.
Talagang magpinsan. Kahit ito, hilig sa peke ito. Nails. Pag may ayan o.
Kasi sabi ko may ayos.
Ba pwedeng ano yan?
Yeah, wala. Lulubat na naman, ang bilis na lubat. Beautiful. Bahay na ko, bahay. Mabuhangin kasi dito. Ayan. Nag-i-enjoy yung mga naliligo dun, oh. <laughs> Nag-i-enjoy sila. Nag-i-enjoy yung mga naliligo. Doon tayo magkalakbay dito sa buhanginan. Papunta doon sa maraming tao. Yan. Yan, oh. Ang ganda ng buhangin, ano. Yun, ang ganda, oh. Oh. Mainit na. Mainit. Mainit. Hindi ba lakad, eh. Ay, sako pala yan. Sako pala yun. Sako pala yun nandito. Yan, oh. Kala ko damit. Yan. Yan, maligo sana dun, oh. Ang ganda talaga maligo dito. The beautiful place. Yan, oh, dito. Maglakad-lakad ka rito tuwing umaga, ganyan. Yan, oh. Magligo ka dyan, tapos maglakad-lakad ka papunta dyan.
Parang kuwan na yata. High tide na, high tide. High tide na. Ano maligo dyan eh. Ayan o. Ang ganda talaga. Ang ganda ng lugar. It's a beautiful view. Balik na tayo dun. Kasi mainit. Ganda talaga dito. Yan oh. Oh, ayan oh. Yan, naglalakad-lakad tayo dito para, oh, yan oh. Oh. Marami naliligo dun. Sila naman naligo kasi bagong dating lang sila kaya sila lang naliligo-ligo. Sana maulit pa to. Pagpunta namin dito, sana maulit pa para makabili tayo ng isang camera pa para sana makapunta pa dito ulit. Makabakasyon. Ayun o. Dito. Ayan. Sana makapunta-punta pa dito. Ngayon lang ako nakapunta dito sa katagalan na namamasyal. Ayan. Punta-punta muna tayo dito. Yes. Yo-yo. Yayaw, yayaw. Pasyal-pasyal. Mainit yan. Mainit. Paglalakad. Oh. Oh. Ang ganda talaga dito. May bato ba rin, oh. Ano? Dagat na. Ayan. May ikot-ikot na. Para makaligo-ligo. May pumalo na. Yung pamangkin ko, wala na. Sana naliligo. Walang tigil maghapon. Ayan. Yan. Yun, yun oh, yun oh. Ah. Sarap maligo yan kanina. Maganda maligo dito kanina eh. Kaso ngayon hapon mainit na. Yan. Yan oh, yan. Oh, naligo na naman sila.
Parang nag-uwi na yata. Nag-uwi na yata. Ay, iba naman yung mga naliligo. Ako nag-uwi na. Yan sila. Ah, sila. Walang tigil. Walang tigil lang ko na. Uwi na tayo? Ha? Uwi na? Ha? <laughs> Ada sila dito? Dito ka lang? Ada kontak dito dito. Ada wallet kita. Picture taking daw?
Sibang ko na no. Damot lang pambanos mo na
Oo, ba hanggang kwento lang pagkuan eh.
Doon daw sa welcome to Tunda. Pag ano, mag-picture.
Hindi ka lang, ada. Ada wallet aja kan. Ay, kon. Picture taking. Yung kay Jess ang gamitin.
Babanlugin niyo pa itang. Ano dito sa tang? Ha? Agpaas dyan nagpaas toy. Ta. Huwag ko lang ka pala yun. Huwag tsaka kawawa si Tang. Dito lang.
Mamaya later ka na ulit mag-swim.
May.
Tawagin nyo lahat ng tao. <laughs>
May!
Ano to, alik lang?
Ano daw?